Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Our people to reach out to one another in understanding and love. We pray that the ten-day festival be a real celebration of how we in the province of Negros Oriental see each other as neighbors.
The sister of our beloved President Bongbong Marcos, who is always here and supporting the province of Negros Oriental. Let's give her a round of applause, Senator Imee Marcos.
Maayong gabii sa atong mga kaigsuonan diri sa Negros Oriental. Balik-balik man ako, nalipay kaayo ko nga naa ko diri aron makauban kamo sa pagselebrar sa dakong pagbukas sa Festival of Festivals sa atong probinsya. Buglasan Festival is now open. Today, we know that the millennials and the younger folks are very interested in glamping. Let us together, like we did in the North, develop community-driven tourism. It is no longer necessary to have five-star resorts, to have big chain hotels. We are all much more interested in sa makausa pa, daghan kaayong salamat sa inyong kanunay nga pag-imbitar kanako niining inyong matahom o manindot na syudad na Dumaguete o probinsya sa Negros Oriental. Mabuhi ang Buglasan Festival! Mabuhi ang mga Negrense! Thank you!
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 At The Moment with Imee.
Patok na patok ang saya at kulitan, mga moments na hindi malilimutan. Ang problemang nasolusyonan, mga usapang kapupulutan ng aral. Panibagong weekend na naman, ating pagsasaluhan. Sagot na namin ang aliw at halakhak, basta sa inyo ang hiyawan at palakpak. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong suporta at pagmamahal sa At The Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin. Lahat ng problema, mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral. A T M. Away na talagang malala o A T M. Ang tanging mamamagitan ay si Manang. Imee solusyon sa mga komosyon sa pagbabalik ng A T M At The Moment with Imee.
Ying, oh, nandito na tayo.
Ep, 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 ep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee!
Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga heart warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee.
Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Anong ginagawa niyo dyan?
Senator! Ala! Ano nangyari? Merry Christmas po, Senator! Hindi na po namin mabibigay itong mga Christmas card namin.
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.